ocean. Oh, ocean. Let's go. See you there, guys. Gabi na. Sana may madali tayo. Andito na kami. Ito yung spot. Yan. Maliit na pantalan lang. Subok lang tayo. Oh. Ito yung lure na gamit natin. Bismillah Pacific Ocean to guys Pacific Ocean Fishing sa Pacific Ocean Pupunta na yung Ulan dito okay. Ulan na isa po Fish on guys Fish on Nice Kita naka record Ay matunok ka Matunok ini nista yan Ha kabuti Kabuti lang Ayan ayan Matunok ka yung nista yan Tabawang tabaw tunok niya yun nito Careful Ay <laughs> Sige, ito nga sa lupi okay, Kita, nag red red, nakapula oh. <laughs> May isda na kami guys, may ulam na Guys Sana dumami pa to Okay na to, bugao. na fish on na sana sayang fish on ang hirap patamaan ang isda na to Ops, nakarecord ba tayo? Nice. Yan mm. guys, so buga ka wong. Nice. Oh, dalawa na. Damihan natin. Okay. Oh, Pwede na to, masarap sarap to. Kamay ka wong, ista ini ani ano ba? Matunok. Sabuan ka brad? Hmm. Sarap yun. Nice, dalawa na. Kita, nakarid, nakarid, nakarid. Oh, Tahun dua tahun sila. <coughs> Mas maling kat bang morning doi. Ah. Oh. Mm, fish on ulit guys. <laughs> Same size silang lahat <laughs> Automatic Na dali talaga siya sa mata Doi kawa yung screw ko doon ba? Asal Para sa kaalaman ng mga viewers po namin Nasa Pacific Ocean po kami, no? Ayan yung Pacific Ocean. Gabi na guys. Amin, amin. Okay na. I'm screw. Amin, amin. Biyak gunting siya. Pakuha lang. Gabi na. Ang daming bugaong. Ang

Mmm. Barakuda, barakuda. <laughs> nice fish on. <laughs> Malit. Ah. Gabi na, may kumakagat pa. Sana all. Sulit, Dilim na talaga guys. slow trip tayo guys May kumakagat pa rin Kabul bol. slow Glory trip ang birada slow trip trip guys. Dami pa rin 'to. Uulan na mababasa yung camera, guys. Uy, isod. Isod na pala. wala no, nakawala. kaya Heh. Isyo na pala harap mari lang oi niya kasi. Oi na hook set. Ngao basa na ang camera natin. Cancel Cancel muna yung camera guys ah. Hmm, fish on. Fish on tayo guys ah. Yo. Kakarating lang namin guys. Ayan, ito, mahuli yung mga na namin. Okay. Yung plaster mo, i-linya-linya mo. Paldo! Manso lang, ano dyan man? Sabon? Pangwashing? washing? Wala, wala boss. Paldo guys, paldo guys. Gamitin mo na lang yung one. Naulanan na kami doon. Fishing pa rin kahit umuulan. Yan, paldo guys, paldo. Yan, linya-linya mo lang buhay pa, ang dami ah. May tanak mong lamas di jiwa ah. Kaya ako nito nag naikot silyo sir? oh mm. Mga dalawa lang o tatlo yung sabawan Pritoy mo na yung lahat, yung maliit lang yung sabawan Yung maliit yung malaki Ayan buhay pa guys Ito, so, lagay mo dyan Buhay pa guys Sa Wait lang, bilangin natin ah Buhay pa guys. Lagay mo dyan. Huwag mo nang patay. Lagay mo lang dito. Sa mod ka dito, Jog. Buhay pa. Buhay mo na. Ibili mo. Sa dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Oh, si eh? Ayaw mo yung CDG yun eh. Kitaga ko naman eh. Tagayos lang dito. Huwag mo muna patay. Si Buga mo bro, tagayos lang sa iyo eh. Hmm. Anong tawag dyan sa inyo? Bugaong? Bugaong 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, oh, wow. ito yung kasama ko na may nguwit. Isang Bansa. balo. Balo. <laughs> balo. Hindi yung balo, barakuda yan. Barakuda. <laughs> balo nga. Barakuda. Ito yung barakuda. Yung hanggang dito na lang. Thank you for watching. Barakuda. See you next time, guys. <laughs>